So yun guys, good afternoon mga boss. Gagawa po tayo ng ano, ng iinumin namin ano. Naglagay po tayo ng warm water.
Natatakot ako sa sandata mo, katawan ko yan.
Tapos ito po, okra. Hihiwain po natin ng maliliit.
Magugustuhan mo ito, teka lang.
Lalagay po natin siya sa
Magpakalayo-layo ka, magbagong buhay ka.
tubig na maligamgam.
Hindi ka bagay dito ang buong Bilisan mo, baka mahuli ka ng mga pulis. Mag-iingat ka, mag-iingat ka.
Ayan. Maganda po daw to sa ano, sa may diabetes. So, pampababa po ng blood sugar. Susubukan lang po natin uminom nito. So, ibababad po natin siya ng 10 to 20 minutes po. Ayan. Hiwa po natin siya ng maliliit. Ito po. Ayan. Ayan. Ganyan po karami yung okra namin. Lalagay na po yan sa ano, lagay ko na po siya sa tubig. Bababad na po natin siya. Ganyan lang po yun kasimple. So, mga boss, mamaya na po natin ano eh. Iinumin na po natin siya mamaya. Ayan po. Kita niyo. Ganyan po kadaming tubig. Ayan. Okay boss, maraming salamat po sa panonood.